Magandang umaga, Luzon, maayong buntag, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, no, nag uh, install po kami ng plastic mulching. Okay, so simpleng paraan, no, sa pag ano uh, install ng mulching. So ganito lang po, no, mga kapwa ko ka-farmer, share ko lang. Yung silver ay nasa ibabaw, tapos yung kulay itim ang sa ilalim. So yun lang po. So dito banda yung taniman natin sa kamatis. Biradong, pikas. Okay. So ito lang po. Tapos ah, pwede natin to tambakan ng lupa, no, para pag mahangin hindi to ah, lumipad. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibahagi ko sa inyo sa umaga na ito kung paano maglagay ng plastic mulching. So ito lang po ang tatandaan natin, yung uh, gray ay nasa uh, ibabaw, yung sa ilalim ang black. Okay, so napakaganda po kung tingnan nyo. Ayan, hugutin nyo lang parang magandang tingnan, mas masinaw. Yun na, tama na. Ayos na yun. Okay, dito, dito pa, meron pa. Meron pa tag isa. Ito, abot pa sa kanya. So, kawayan, kawayan lang po, no, ang tinusok, ginamit namin mga kapwa ko ka-farmers sa pagtutusok. Okay. Ganun lang. Okay, so sana po, no, ay naitulong po ako sa inyo kung paano tayo maglalagay ng mulching. So ganito lang po. Gamit lang na po ang kawayan. Tapos may isang tao na tagatambak ng lupa para <laughs> hindi lumipad yung mulching. So yun na po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so abangan nyo na palagi yung update natin kasi mag-update po tayo palagi, no, sa ating uh, farm araw-araw para mapapakita ko sa inyo ang mga ginagawa. So kung kaya lang sa ating internet connection, uh, pilitin ko yung aking sarili nang mag-upload sa inyo araw-araw ng video. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.